I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng other person. Pero bago tayo magsimula, alamin natin kung sino ba ang original at sino ang third party. So, original ka ba? Yes or no? <laughs> Maybe. Teka, mali yan, mali. Oh, yes or no lang ang sagot. Pero kasal siguro. No. Eh, hindi kasal yan kung third party. Third party to eh. So, ang dating sa akin, dagdag info, kayo pa rin kasi may commitment dito. So, kayo pa rin. Ikaw ang third party. Sa communication to. So, ikaw ang third party dito. Kayo pa rin. Pero ito, talaga ang original. Okay? Dahil may true love tayo dito. So, ikaw pala yung third party. So, malalaman natin kung para sa ibang reading o hindi. Pares kayong 40 years old and above. Yung age. Whether ikaw yung babae o lalaki, 40 years old. Kayo, pataas ang edad. Okay? Kung hindi ganon, eh wag mo na panoorin. Okay? Pares kayo ha. Remember, pares kayo. 40 years old and above. May growth na nangyari sa inyo. Ano ba tong growth na to? Spiritual growth. So, awakening na lang. May awakening na nangyari. Spiritually. Ngayon, dito, sa original, kamusta sila? Current situation. Eto, may passion. So, sila pa rin. Kaya lang may controlling dito. So, di natin masabi kung sino. Pero true love, oh.
Mas mahal niya to kaysa sa'yo. Okay? Siguro nung nakilala ka niya, dun niya nalaman ang anything na may kinalaman sa soulmates, twin flames, o ewan ko. Parang nakiligan niya ang horoscope, tarot reading. Dahil sa'yo, natuto siya tungkol sa mga ganito, pwede rin. O naging aware siya tungkol sa, yun nga, astrology, tarot reading, o kung ano-ano mang divination. Nalaman niya yung topic ng soulmates, twin flames, pwede rin. Pero again, sa inyong dalawa, may passion dito eh. So, passionate sila sa isa't isa. Feeling nila true love sila, pero bakit meron ka pa kung true love pala? Well, siguro, yung isa sa kanila ay controlling. Yung other person ay controlling. Kaya siguro, naghanap yung person mo ng iba at ikaw nga yung iba. Anyways. Pero kahit controlling siya, yung other person, mahal niya pa rin. Ganun ang dating. Kumbaga, pag nag-away siguro sila, so, ang dating yung other person naghahanap ng makakausap ngayon dahil ikaw yung available palagi. So, na-develop siya sa'yo. Ganun siguro nangyari. Ngayon, punta tayo sa feelings. Anong feelings nila? I mean, sa'yo muna. Anong feelings ng person mo sa'yo at feelings ng person mo sa kanya? Okay? So, feelings sa'yo, long distance siguro sila, oh. Confession, no yan.
So, ang dating dito, feelings niya para sa'yo, miss ka raw niya. Kinikrave ka niya, dinidesire. Lagi ka niya iniisip. Ayan, pina-fantasize ka niya. Ngayon, na hindi kayo magkasama. Kasi ang dating, di rin kayo magkasama, hindi rin sila magkasama. Ano kaya yun? O hindi kayo pwede magkasama. Kasi, siyempre, ano na lang iisipin ng ibang tao, di ba? Kaya lihim lang yung relasyon nyo. Actually, ang dating secret lang daw yung, tawag dito? Hindi alam ng other person yung tungkol sa inyo. Kasi, lalo na't long distance silang dalawa. Pero tingin ko walang alam tong other person. Eh, ano to, one day at confession na to. To one day. Gusto ka niya makausap, makita, makasama, o puntahan ka. O iniisip niya na mag-travel kasama ka someday. Holiday romance, sabi dito. Ngayon, ano tong confession na to? Confession defensive. So, ang dating, hindi pa siya nagko-confess tungkol sa iyo. O ayaw niyang malaman mo ang tungkol sa kanila. Sa bagay, sino ba may gusto? Confession player, oh. Confession player. So, player in a way na F-boy, F-girl.
Coming clean. Tungkol sa pagiging F-boy, F-girl, player, o defensive. Tungkol sa connection nyong dalawa. Ayaw niya malaman ng other person. Anyways, clue. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to ang clue. Ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue. Nasa tingin nyo ay para sa inyo. So, pwedeng tumama sa iyo, sa person mo at sa other person. Pero again, ikaw yung third party dito. Ito yung original. So, W, sa whole name, nickname, ship, number 8. So, 8, 8 of the month, August, Scorpio, 1919, 1931, 1943, 1955, 1967, 1979, 1991, 2003. Third party. Yun naman talaga ang kwento. At ikaw talaga yon. Lalo't tumama dito sa side mo. Pero, given na yan eh. Ibay natin. Anong clue? O, sa whole name, nickname, Pisces. Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart T. Pumuputi na ang buhok. Sa bagay, 40 years old and above yung kwento, yung age sa kwento na to. Kababata. Ikaw siguro yung kababata o sila. So again, kunin nyo lang yung clue. Nasa tingin nyo ay para sa inyo. Monkey. So, monkey, number 9. So, 9th of the month, Sagittarius, September. 1920, 1932, 1944, 1956, 1968, 1980, 1992, 2004. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.